Isang makasaysayang araw para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas ang sumapit ng opisyal na ipahayag na naipasa na ang batas na nagbibigay ng 6,000 buwanang pensyon para sa mga nakatatanda. Matapos ang mahabang panahon ng paghihintay, panalangin, at pag-aasam, ang pinakahihintay na suporta para sa mga senior citizens ay isa ng ganap na batas. Ito ay bunga ng matinding panawagan ng milyon-milyong Pilipino na noon pa man ay humihingi ng sapat na benepisyo para sa mga lolo at lola natin na buong buhay ay nagtrabaho, nagsakripisyo, at naglingkod sa bayan. Sa wakas, kinilala na ng pamahalaan ang kanilang kontribusyon sa lipunan sa pamamagitan ng pagbibigay ng buwanang pensyon na makatutulong hindi lamang sa kanilang kabuhayan, kundi pati na rin sa kanilang dignidad bilang matatanda. Ayon sa bagong batas, lahat ng Pilipinong senior citizen na may edad 60 pataas, anuman ang kanilang estado sa buhay, ay kwalipikadong tumanggap ng 6,000 kada buwan bilang pensyon mula sa pamahalaan. Ang panukalang ito ay hindi lamang basta pangako, kundi isang konkretong hakbang upang matiyak na ang mga nakatatanda ay hindi na magugutom, hindi na magtitiis sa sakit na walang gamot, at hindi na mag-aalala kung saan kukunin ang pambayad sa kuryente, tubig, o kahit pang-ulam sa araw-araw. Ang 6,000 ay maaring maliit para sa ilan, pero para sa karamihan ng senior citizens na walang kinikita, ito ay isang napakalaking tulong. Ang halagang ito ay sapat na para sa ilang linggong pagkain, gamot, o panggasto sa kanilang simpleng pamumuhay. Ipinahayag ng Malacanang na ang batas ay nilagdaan ng Pangulo bilang pagkilala sa mga kontribusyon ng nakatatandang sektor ng lipunan. Anya, hindi dapat mapag-iwanan ang mga lolo at lola ng bayan, at ang bagong batas ay simbolo ng pagkalinga ng pamahalaan sa kanilang kalagayan. Dagdag pa rito, inilatag na rin ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, at ng Department of Budget and Management, DBM, ang mga mekanismo para sa agarang implementasyon ng programa. Target ng pamahalaan na simulan ang pagbibigay ng pensyon sa huling bahagi ng taon o kung maaari ay mas maaga depende sa proseso ng pagrerehistro at pagpapatunay ng mga benepisyaryo. Hindi lamang pisikal na benepisyo ang hatid ng 6,000 buwanang pensyon, kundi emosyonal at moral na suporta rin ito para sa mga senior citizens. Marami sa kanila ang matagal nang nakakaramdam ng pagkakalimutan, ng tila pagtalikod ng lipunan sa kanila pagkatapos ng dekada-dekadang paglilingkod bilang manggagawa, guro, magsasaka, kasambahay, at iba pa. Ngayon, nararamdaman nilang sila ay mahalaga pa rin. Ayon sa ilang senior citizens na na-interview ng mga lokal na media, ito raw ang unang beses na tunay nilang naramdaman ang malasakit ng pamahalaan. May ilan pa ngang napaluha sa galak habang inaalala kung paano sila dati umaasa lamang sa mga anak, apo, o kapitbahay para sa kaunting tulong.
Ang bagong batas ay nag-ugat sa matagal ng panawagan ng mga organisasyon ng matatanda na palawakin ang kasalukuyang social pension program. Dati, ang buwanang pensyon ay limitado lamang sa 500 para sa mga tinatawag na indigent senior citizens. Subalit sa harap ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, gamot, at bayarin, malinaw na hindi sapat ang halagang iyon. Kaya't nang buuin at isulong ang panukalang batas para sa universal pension na 6,000 kada buwan, ito ay agad na nagkaroon ng suporta mula sa iba't ibang sektor, mula sa mga civil society groups, mambabatas, hanggang sa karaniwang mamamayan. Sa plenaryo ng Kongreso, mabilis na nakalusot ang panukalang ito dahil sa lawak ng suporta mula sa mga mambabatas. Wala halos tumutol sapagkat lahat ay sang-ayon na dapat bigyan ng tunay na benepisyo ang mga senior citizens. Maging sa Senado, mabilis ding inaprubahan ang panukala matapos ang ilang public hearings kung saan lumantad ang mga kwento ng mga matatandang nagtitiis sa gutom, sakit, at kalungkutan. Ayon sa ulat ng Senate Committee on Social Justice, ito na marahil ang isa sa pinakamahalagang batas na naipasa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon dahil sa lawak ng benepisyong hatid nito at sa dami ng taong makikinabang. Sa ilalim ng batas, ipatutupad ang 6,000 monthly pension sa pamamagitan ng Direct Cash Transfer Scheme. Ang ESP, sa pakikipagtulungan ng mga lokal na pamahalaan, ang mangangasiwa sa pagtukoy ng mga kwalipikadong benepisyaryo, gayon din sa pamamahagi ng pondo. Ang mga senior citizens ay kinakailangang magparehistro sa kanilang barangay o municipal office at magpresenta ng kanilang senior citizen ID o anumang patunay ng edad at pagkakakilanlan. Kasama rin sa batas ang probisyon na dapat walang diskriminasyon sa distribusyon ng pensyon at bawal itong gawing pakinabang ng sinumang politiko o partido. May parusa ring nakaakibat sa mga mananamantala o magpapalsipika ng dokumento para makakuha ng pensyon. Bukod sa buwanang pensyon, may nakapaloob din sa batas na dagdag na benepisyo para sa mga senior citizens tulad ng libreng annual physical check-up, subsidized maintenance medicine, at libreng sakay sa pampublikong transportasyon. Isa itong holistic na approach upang hindi lamang pinansyal na tulong ang ibigay sa mga matatanda, kundi pati na rin ang pagkalinga sa kanilang kalusugan at mobility. Inatasan na rin ang Department of Health na paigtingin ang mga community-based medical missions na nakatuon sa senior citizens upang sila'y hindi na kailangang bumiyahe pa ng malayo para lang magpatingin. Ang implementasyon ng programang ito ay inaasahang magkakaroon ng positibong epekto hindi lamang sa mga senior citizens, kundi pati sa kanilang pamilya at komunidad. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng regular na kita, mababawasan ang pagiging dependent ng matatanda sa kanilang mga anak na may sarili ring pamilya. Magkakaroon din sila ng kakayahan na muling makilahok sa mga gawaing panlipunan, bumili ng mga bagay na kailangan nila, at mamuhay ng may dignidad at kapayapaan. Marami rin ang nagsasabing ito ay makatutulong sa lokal na ekonomiya dahil ang perang matatanggap ng mga senior citizens ay tiyak na ilalagay sa sirkulasyon, ipambibili ng pagkain, gamot, at iba pa.
Tinatayang aabot sa mahigit 8 milyong senior citizens ang benepisyaryo ng batas na ito sa buong bansa. Malaking bahagi ng pondo para sa implementasyon ay manggagaling sa General Appropriations Act, at ang natitirang bahagi ay kukunin sa mga windfall revenues ng gobyerno tulad ng mga koleksyon mula sa excise tax at ID. Tiniyak naman ng Department of Finance na may sapat na pondo para sa pagpapatupad ng batas sa susunod na 5 taon at may mga probisyon ding nakalaan para sa sustainability ng programa sa pangmatagalang panahon. Sa kabila ng magandang balita, may mga hamon pa rin na kinakaharap tulad ng tamang implementasyon, pag-iwas sa korupsyon, at pagpapanatili ng integridad ng database ng mga benepisyaryo. Kaya naman mahalaga ang papel ng mga barangay officials at civil society organizations upang tiyakin na ang tulong ay napupunta sa tamang tao. Magsasagawa rin ng regular na audit ang Commission on Audit, CA, upang masiguro ang transparency at accountability ng programa. May mga itinalagang hotlines ang SK para sa mga reklamo, suhestyon, o pag-ulat ng anumang irregularidad. Habang hinihintay ng marami ang aktwal na rollout ng 6,000 monthly pension, ang panukala ay nagsilbing inspirasyon sa iba pang sektor ng lipunan. Ang mga persons with disabilities, EVS, mga solo parents, at iba pang marginalized groups ay umaasang sila rin ay mabibigyan ng kaukulang suporta mula sa pamahalaan. Ang batas na ito ay hindi lamang simpleng tulong pinansyal, kundi patunay na kayang makamit ang makataong pagbabago kung may pagkakaisa, malasakit, at determinasyon. Magsilbi rin sana itong paalala sa mga kabataan ngayon na ang pagtanda ay hindi dapat katumbas ng kahirapan kundi ng respeto, suporta, at pagmamahal mula sa lipunan. Ang pagpasa ng batas na nagbibigay ng 6,000 buwanang pensyon ay simula lamang ng mas malawak na adbokasiya para sa kapakanan ng mga matatanda. Inaasahan ng pamahalaan na sa mga darating na taon ay lalo pang mapapalawak ang mga programang nakatuon sa kanilang pangangailangan, maging ito man ay sa pabahay, serbisyong medikal, transportasyon, o edukasyong pangkalusugan. Ang layunin ay magkaroon ng isang lipunang tunay na inklusibo at makatao, kung saan ang bawat Pilipino, anuman ang edad, ay may lugar, may tinig, at may halaga. Sa bandang huli, ang tagumpay ng batas na ito ay hindi lamang tagumpay ng mga mambabatas o ng administrasyon, kundi tagumpay ng buong sambayanan. Ito ay patunay na kapag nagtulungan ang bawat sektor, mula sa mga mamamayang nagsulong ng petisyon, sa media na nagbantay, sa mga NGO na tumulong sa research, hanggang sa mga leader na nagbigay ng boto, maaabot ang isang lipunang mapagkalinga at makatarungan. Naway patuloy nating bantayan at suportahan ang ganitong mga inisyatiba. Para sa ating mga lolo at lola, para sa ating sarili sa hinaharap, at para sa bayan, isang Pilipinas na may malasakit sa lahat ng edad.